Oh, ayan. Kalma, kalma. Panatilihing kalmado ang isip, ang utak. Ayan. Hayaan mo yung mga taong may galit sa sarili at inggit sa katawan. Baliktad yata. Pero gano'n na rin yun. 'Di ba? Good morning, everyone. Ayun, natulala na ako. Nagluluto ako ng isda prito. Tingnan natin yung niluluto kong isdang prito, guys. Ayan, hilaw. Ayan yung isda kong ipiprito. Ayan yung yan. Tsaka pag hindi yan naubos mamaya, igawin kong isasabawan ko. Escabeche ba tawag doon? Ah, hindi. Sabaw lang siya. Lagyan ko lang siya ng sabaw. Pala nung ano, parang ano. Basta gusto ko lang may sabaw siya. Ayan. Parang yung ano, parang laswa. Laswa, ayan, ganun. Shout out pala sa binilhan ko ng isda kay Kuya Jerry. Hello, Kuya Jerry. Shout out sa'yo. Ang mura ng isda mo. Fresh na fresh pa. Ayan. Ganda ng. Ayan, magliligpit ako ng hinigaan namin dito sa baba kasi kami naghiga, natulog. Dito ko magligpit. Arya, higa ka lang dyan ako sa gilid ka. O, ayan na si Arya. Hi ka sa kanila, Arya. Oh! <laughs> Tsara, natumba yung aking-aking sa phone.
Tingin kita kanat, ah, kanat, kanat.
Nanonood daw si Arya. Ano ang pinapanood niya?
Ay, yan.
Oh. O, di ba?
Poyet.
Dapat vlog ko yung pinapanood niya, hindi yung vlog ng iba. <laughs> Nakita nyo naman. Nakita nyo naman. Labahan ko. O, labahan ko. Naka-ready na yan. Ilabas ko na yan sa lalagyan. Yan, nakita nyo. Labahan ko yan mamayang hapon. Okay! Habang nagluluto pa ako, i-prepare ako ng pagkain ng mga pumapasok sa school. Medyo maaga pa naman, alas 10, wala pang 10 AM. So, 9:45 pa lang. So, sakto lang yung aking niluluto. Maluto, mga 10. Kain na sila. Ayan na guys, yung itsura ng aking nilulutong isda. With, lagyan ko siya ng, <coughs> Ano ba yan? O, di ba? Pritong taing maya-maya yan. Magpiprito ako ng eggplant. Eh, may tira pa, oh. Meron pa. Okay. Hanggang doon lang. See you my next vlog, guys. Bye.